Kumpiyansa si Senate President Tito Sotto na mapapanatili niya ang kanyang liderato sa pagbabalik sesyon ng Senado sa Nobyembre. May pinalutang din si Sotto na planong gawin sa 2026 budget. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Sa isang pulong balitaan, may ilang usapin na binigyan linaw si Senate President Tito Sotto kagaya ng issue sa chairmanship ng Senate Blue Ribbon Committee. Natanong kanina si Sotto kung nanganib ba talaga ang Senate Presidency na mawala sa kanya bago magbitiw si Senator Panfilo Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chairman, na ngayon ay inaasahang magbabalik na bilang chairman ng komite pagdating ng Nobyembre. Matatandaang may alingasngas na marami umanong hindi masaya sa direksyon ng investigasyon sa flood control. Pero tinabla ni Sotto ang mga ito. Pinabulaanan din ni Sotto na nagbitiw si Lacson para isalba ang Senate presidency.
In all honesty, I did not think so. I was relying on the honesty also and the integrity of my colleagues. Merong ganung mga salita pero nanaig pa rin ako, tingin ko sa side na hindi, straight thinker sila eh. Straight thinkers yung mga colleagues ko eh. No, he did not. No. That was a, well, idea of some people. Nangingiti lang kami ni Ping.
Kumpiyansa rin si Sotto na mapapanatili niya ang kanyang liderato oras na magbalik sesyon sa Nobyembre. Hinggil naman sa budget ng DPWH, sakaling matuluyang matapyasan ang pondo ng kagawaran, may mungkahi na siya.
Doon sa mga kung saan matindi ang pangangailangan, CHED, DepEd, DOH, yun, palagay ko, doon kung may mga matatapyasin at kailangan ililipat, yun ang mga makikinabang dapat. Makikinabang din yun sa kabuuan dahil pwedeng mabawasan sa kabuuan.
Pero may pinalutang din si Sotto na posibleng magpasa ng 2026 national budget na mas mababa pa sa orihinal na bersyon o mas mababa pa sa National Expenditure Program.
Meron pa kaming plano na hindi ko pa wala pa akong pagkakataong mabanggit pa paratingin sa executive ito.
Ano?
Okay, President Marcos. Pero plano namin, hanggat maaari, baka ito yung budget na bawas sa NEP.
Paano, sir?
Mabawasan ng NEP.
Eh, yan ang the President's budget mismo, di ba?
Oo, ibig sabihin, mas mababa pa.
Oo.
So, mas mababa yung utangin natin. <laughs> Hindi ba? Yan ang target namin.
Nauna nang tiniyak ni Senate Committee on Finance Chairperson Sherwin Gatchalian na on track ang Senado sa pagpasa ng budget. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.